Basahin ang Biblia. Ah. Ang paulit-ulit. Handa na ba kayong makinig?
Yes.
Okay, sige. Kung handa kayong makinig, ako lang ang magsalita. Sige, Matthew chapter 6, verse 7. Nakasaad dito sa verse 7 na sa pananalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan. Ano ang sinabi dito? Maraming salita. Gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila ay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Ayan. Huwag ninyo silang tutularan. Alam na ninyo ang inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Okay? Sa verse 7, ito kasi yung kanilang paninira sa rosaryo. Makinig, sa pananalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng mga salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga Hentil. May nabasa ba tayong rosaryo? Dito sa binasa ko. May narinig ba kayong rosaryo? May narinig ba kayo na ang rosaryo inulit-ulit? May narinig ba kayo na ang rosaryo na talaga itong inulit-ulit dito na walang kabuluhan? Wala. Sino ang sinabihan ni Jesus? Ang Hentil. Sino tayo? Ano ba ang relihiyon natin? Oh, so dili, hindi tayo Hentil. Sa ibang salita, ang Hentil pagano. Sa ibang salita, ang Hentil pagano. Sa ibang translation, kasi iba-ibang translation ng Biblia. Pagano ang tinutukoy ni Jesus, hindi Katoliko. Amen? Kasi hindi tayo pagano, Katoliko tayo. Sino ang mga pagano? Sila ang mga taong totoong nagsamba ng Diyos-Diyosan. Kasi hindi nila kilala ang Diyos natin. Sila ang sumamba sa totoong Diyos-Diyosan. Kaya pagano lang ang nagsamba sa Diyos-Diyosan. Iba tayo, Katoliko tayo. Naniniwala tayo ng Diyos Ama, Trinity, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. Ang Diyos natin, iba sa Diyos sa pagano. Naintindihan natin? Iba sa Diyos sa pagano. Kaya hindi pwede na ang gawin nating suspect sa bersikulo na kanilang ilalahad sa inyo, Katoliko. Kasi ang tinutukoy dito, pagano. Amen?
Amen.
Pagano ang tinutukoy. Sino-sino ba ang mga pagano? Kilala niyo ba ang mga pagano?
Hindi niyo kilala? Ang mga pagano ay mga dating ninuno natin na dating nakatira sa Pilipinas. Bago pumunta ang Espanyol upang ipakilala ang Kristyanismo, lahat dito pagano. Paano tayo nakakilala ng Diyos sa pamamagitan ni... Sino ba dito ang nakaaral sa paaralan? Taas kamay. Oh, alam niyo ba ang history ni Magellan? Ano ang lahi ni Magellan? Espanyol. Ah. Kaya nga, sa panahon nila, ipinakilala ang Kristyanismo kasi ang ating mga ninuno, mga lolo at lola pa sa ating mga lola at lolo, pagano. Kaya pinapakilala ang Kristiyano. Kaya binuo ni Yoyoy Villame ang kanta. Para hindi niyo makalimutan ang kasaysayan kung bakit nagiging Katoliko tayo. Okay, sino ang may alam sa kanta ni Yoyoy Villame? Shortcut na lang natin. On March 15, 1621, when Magellan landed in Limasawa Island. Diretso tayo sa chorus. Diretso sa chorus kasi ito yung kasaysayan. Okay? The people were baptized under the Church of Christ. And that's the beginning of our Catholic life. Sabihin mo sa katabi mo. Ah. <laughs> Ah, that's the beginning of our Catholic life. Isa ito sa nagbukas sa aking isipan kung bakit naging Katoliko ako. Para hindi na kayo magtanong-tanong, bakit ka naging Katoliko, sister? Kasaysayan pa lang sa pagkakristiyanismo sa Pilipinas, ito ang dahilan kung bakit naging Katoliko ako. <laughs> Kasi hindi naman nakasaad sa kanta ni Yoyoy Villame, "And that's the beginning of Iglesia ni Cristo. <laughs> And that's the beginning of the dating daan." Oh, wala. <laughs> Huwag niyong kalimutan ha ang kanta ni Yoyoy Villame. Kung meron diyang mag-angkin-angkin na sila ang nauna, kantahan ninyo. <laughs> Kantahan ninyo. Angkin-angkin sila. Kami ang totoo. Kami ang nauna. Nasaan sila sa panahon ni Magellan?
Wala.
<laughs> Nandoon pa, di, nandoon pa sila sa itlog. Oh. Yan. Oh, di ba? Oh, kahit yung mga kabataan natin, turuan natin sa kanta ni Yoyoy Villame, importante yun.
History.
History of Christianity.
Kaya, ang pagano, para maintindihan natin, ang mga pagano, meron din silang dasal. Ano ang kanilang dasal? Ang tawag ng kanilang dasal, babbling. Sa Bisaya pa, gabuwa, buwa, ba, ba. Ah, yan, babbling. Ginaya ko lang ang dasal ng pagano. Kasi yun yung dasal ng pagano. Kaya kahit ulit-ulitin yung kanilang dasal at wala tayong may naintindihan ba kayo? Tapos kaharap nila ang puno ng kahoy kasi pati puno ng kahoy ginawa nilang Diyos. Oh. May naintindihan kayo sa aking dinasal? Oh, yun yung walang kabuluhan. <laughs> Kaya naging walang kabuluhan.
Walang maintindihan.
Kaya dapat talaga tukuyon natin ang ugat kung bakit walang kabuluhan. Sino ba ang tinukoy ni Jesus? Ang tinukoy pala ni Jesus, pagano, hindi Katoliko. <laughs> Amen!